Good afternoon guys, at nandito na naman tayo at tayo ay mag-unbox ng ating nabili kanina sa Alaska na dumating dito yung panel nila na ang dala ay Alaska product. So nandito na naman ako at i-update ko sa inyo kung ano ang aking nabili guys kanina. At araw ng Miyerkules ngayon, dalawa sana ang aking ahente na darating pero isa lang ang Alaska lang, hindi dumating yung ating ahente na Kopiko. Ewan ko kung bakit hindi siya nag-deliver ngayong araw. At sana guys, hindi kayo magsawang manood sa aking uh, pag-unbox at sa aking pag-update sa inyo sa aking nabibili sa araw-araw. Dahil ito ang araw-araw na routine pag ikaw ay mayroong sari-sari store guys. Kaya araw-araw may nabibili, araw-araw may nagde-deliver. Kaya araw-araw din ako mag-update sa inyo guys. Kahit itong aking pinamimili ay kakaunti lang. Gusto ko lang din na uh, makita ninyo kung ano ang nangyayari sa aking tindahan sa araw-araw. At ito na guys ang ating nabili kanina. Kung kailan pa nagbibideo ako, doon pa may dumating na delivery dyan sa kabila. Kaya maingay. <laughs> Ito guys, may dalawa akong tie ng Alaska Swak na powder. Uh, ito, dalawang Alaska. At yan guys, ninety-two point seven five ang isang tie nito guys na ilan ba? ninety-two point two five, two, four, six, eight, ten, twelve. twelve na piraso. At itong bago ito sa akin guys, itong yogurt drink. Bago ito sa akin, ito oh, bago, strawberry flavor siya. Ngayon lang ako nakatinda nito kasi ngayon lang din mayroon din blueberry. Tig isa-isa lang guys ang kinuha ko kasi try ko lang ito kung mabili ito sa mga bata. Uh, ewan ko kasi uh, kaunti lang yung mga bata dito sa amin. <laughs> At yan, ang price niyan guys is uh, forty point, ano, forty point four one. Uh, ang, ang kapital ng isang isang piraso ay uh, thirteen point four seven. So ibig sabihin pwede natin siyang ibenta ng sixteen or seventeen, ganon. At meron din tayo neto. Ito, dati pa ito sa akin. Itong Fruity U, Alaska din, strawberry flavor. Meron ako nito. Ano siya, fifty-one point seven Ito ang isang ganito. Ang isang ganito. So, ang bentahan ko dito guys is eleven pesos ang isa. Isang ganito. Parang Yakult siya. So, eleven pesos ang isang piraso. At, <coughs> excuse me guys. Mayroon tayong <clears throat> three hundred grams na Alaska. Ay, sus. Dalawa lang guys ang aking kinuha. Dalawa lang aking binili. Kasi, <laughs> ito yung dahilan ng utang na pinagalitan ako guys. Itong ganito kalaki na, na Alaska. <laughs> Naalala ko tuloy yung ano, <laughs> yung napagalitan ako. Ito, ya, ito ay ano, ninety point ninety, ninety point nine nine ang presyo nito guys. So ang bintahan ko dito is one hundred ten. one hundred ten. Tapos meron tayong uh, Alaska Crema. Naka-promo daw sila kaya ito, bale, dalawang ganito lang ang aking binili. Ano kayang promo? Save as much as fifteen pesos ang, ang natipid daw natin. Magkano kaya ito? May fifteen pesos tayo na natipid. Ang presyo nito guys is uh, fifty-three point seven seven. fifty-three point seven seven. So ang bintahan ko nito dito ay sixty-seven. So mas mura nga itong nakuha natin kasi nung bumili ako nito, ito ay sixty pesos yung isa, isang ganito. Isang piraso, isang piraso nito is ano sixty. So binibenta ko siya ng sixty-seven, may seven pesos akong tinubo. So ngayon medyo nagmura siya. Yung isa is fifty-three point seven five. So meron talaga tayong na-save. So dalawang ganito ang aking kinuha guys, dalawa. At uh, meron tayong Alpine guys, Alpine Sterilized. At uh, apat lang ang ating kinuha dito, no, kasi hindi naman ito masyadong mabili dahil ito ay binibili lang pag, may, pag mayroong sumakit ang tiyan na acidic daw sila. <laughs> Kaya ito, ito yung kanilang binibili dito sa atin. At ang presyo niyan guys is uh, twenty-three point nine seven. So binibenta ko yan siya ng uh, thirty-two ang isang ganito guys, isang maliit lang na lata. <laughs> Binibili lang yan pag mayroong nag-a-acidic. Kaya uh, kaunti lang ang ating binili. Tapos meron tayong, o tingnan nyo guys, oh, binigay sa akin, hindi ko napansin, U P pala. Ibabalik ko ito sa kanila pag pagbalik nila. Cowbell na condense. Tatlo lang din ang aking binili. Meron pa naman ako dito eh. Dalawa pa. Ang presyo niyan guys is uh, forty-one point five. So, ang aking bintahan, nagmahal siya. Ah, hindi. Ang aking bintahan dyan guys is forty-eight pesos ang isang lata nito. At ito lang guys ang laman ng ating mahiwagang karton. <laughs> At ang ating binayaran sa kanila ay ito, nine hundred point nine eight. So ang binayaran ko is, kasi may ano pa eh, nine hundred ninety-eight point seven three. So ano na yan, round off na daw yan sa piso. So ang binayaran ko is nine hundred ninety-nine pesos guys. At ito ang aking update sa inyo sa uh, dumating na mga Alaska product ngayong araw. Kaunti lang ang ating kasi marami pa tayong mga stock din dyan na mga maliliit na mga gatas. At hanggang dito na lang guys ang ating uh, video ngayong hapon. At maraming salamat sa mga nanonood palagi ng aking mga video. At sana ay hindi kayo magsawa na manood pa ng aking mga susunod pa na mga video dahil ito ay ang ating daily routine dito sa ating maliit na sari-sari store guys. At sa mga silent viewers ko, sa aking mga subscribers, maraming maraming salamat sa inyong lahat. At uh, mag-ingat kayo palagi kung saan man kayo pupunta. At palagi tayong manalangin sa ating Panginoon na gabayan tayo sa ating araw-araw na mga trabaho. At hanggang dito na lang guys. Don't forget to like, share uh, sa aking mga video, Tindahan ni Ening. At uh, mag-ingat kayo palagi. Bye-bye guys!